Nakita nyo yan mga kasipag, bitukang manok. Yung dumadaan sa Marilaque, dito nyo gawin sa banda Mahaplag, Abuyog. <laughs> Ayan o. Abuyog pa pala yan. Ayan, dito nyo gawin yan. Ayan o. Yun nga lang, pangit yung daan pala. <laughs> Wah! Pug, pug, pug. Yun lang. Bituka, tas ganun ang daan. In Jesus name naman. <laughs> Tadadadadadadadad. Ang ganda. Akala ko ba ang ganda ng daan sa Abuyog? Maganda nga naman, no? Appreciate natin yan. Leyte. Ganda, ganda. Ayun, gaya nito. Ito na. Ito na. Kung ganito, yan, oh. Bituka ha, yan, oh. Bituka. Yung hilig dyan sa Marilaque, dito nyo gawin banda sa may Abuyog, Tumahaplag. Ayan, oh. So, ganito nyo, oh. Tingnan natin. Tingnan nyo naman yung daan. Spalto. Tama ba ako? <laughs> Tingnan nyo, yan, oh. Sus, tingnan nyo yan, mga sipag. Dito nyo gawin. Dito nyo gawin. Dito nyo gawin. Yung mga paano-ano nyo dyan, sigsag-sigsag nyo. Dito nyo gawin yan, oh. Yan, oh. Sos. Dito nyo yan gawin. Ayan. Yan, galing dyan sa Marilaque, nagpapasikat. Dito nyo gawin sa bandang Abuyog, Tumaplag. Dito nyo gawin, oh. Oh, hindi tayo pwede. May karga tayong dalawa. Bigat pa naman. Baka sumasagasa tayo dyan. Ayan, oh. Sus, meron nagwi-wave din. So, buti na lang ganito yung daan. Inaayos nila. Talaga naman. Wave kayo ng wave dito. Sige. Ayun, oh. Ayun, oh. Dito nyo gawin mga kasipag. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yan. Literal. Literal. <laughs> Hindi yan bitukang manok. <laughs> Tae na yan. <laughs> Talagang ikot na ikot, oh. Dito mo lang malala. Dito mo lang magagawa to. Yan, oh. Grabe, solid. Oh, ano, yung mga nagpapasikat sa Marilaque, dito nyo gawin sa Abuyog, Tumaplag. Grabe, literal ka talaga dito. <laughs> Literal talagang iwan ng balat mo, you know? Sus, grabe. Maganda ang daan, oh. Maganda, dito nyo gawin yan. <laughs> Grabe. Dito nyo gawin yan. Wala mahuhuli dito. Yung mga content creator dyan, ng mga rider, papasikat dyan sa Marilaque, di ba? Sinara na yung Marilaque. So wala na yung Marilaque, wag na kayo magpapasikat dyan. Saan pa kaya pumunta? Dito na kayo sa Abuyog, Tumahaplag. Magpapaiwan ng balat sa ulo.